Nagpa full tank na muna ako mga boss. Ayan, so premium gas nga pala yung kinarga ko dito. May mga asikasuhin kasi ko ngayon mga boss, kaya sabay ko nang tignan yung magagastos kong gasolina sa araw na to. Ito nga pala yung odo ng motor ko mga boss, kaya dyan din tayo magsisimula. Dito nga lang din pala ako nagpagas sa may Diffun Quirino.
Update tayo mga boss. So ito na yung tinakbo ng motor ko from Diffun Quirino hanggang Santiago, tapos nagpunta tayo dito ng San Isidro. So ito yung tinakbo. Mamaya, ngayon pauwi na tayo, didiretso tayo ng gas station para mag pa full tank. At kukumpyutin natin kung ilan yung tinakbo natin. Ayan. So mamaya sasabihin ko kung ano yung spec nung motor natin sa ngayon. So let's go. So dito na tayo ulit mga boss. Yan, nagpagas na tayo ulit. Yan, level lang. So yung naigas sa motor natin is 1.87. Yan. Ngayon, punta tayo dito sa tinakbo ng motor natin. So ayan siya. Yan. So ngayon mga boss, sasabihin ko yung spec ng motor natin bago natin computein yung tinakbo natin. So tara. Ayun mga boss, pasensya na sa dugyot ng motor ko ah. So madumi talaga dahil nga diretso yung maulan, diretso yung pag-ulan. So dito boss, masimulan ko sa panggilid natin. Yung pulley ko is HIRC na. HIRC. Tapos yung flyball ko is 9 grams straight. Tapos nagpalit ako dito ng torque drive na female, yung NCY. Tapos naka 5BB ako na flyball. Ayan. So sa gulong ko naman 90-90. 90-90 yan, stock mags. Tapos sa harap 80-90. Ayan. Tapos naka top box din tayo, may karga pa yan. May karga na kapote yan, so dagdag bigat. Ayan mga boss. Sa makina pala, stock tayo. Sa spark plug, NGK. Ayan. Ayan, so ngayon compute na tayo ng ating tinakbo. So tara.
Ngayon mga boss, para matapos ang video na to, ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin na kunin yung ending nung ating odo. Tapos kailangan din natin kuhanin yung start ng odometer natin bago tayo nagbiyahe. At kailangan din natin kuhanin yung kung ilan yung naigas natin dito sa motor natin. Ngayon, ito yung odo natin, 73,152. Tapos i-less natin dyan yung 73,075. Equals, then lalabas na yung total nung odo ng tinakbo natin sa araw na to. At ngayon naman mga boss, i-divide natin dyan yung 1.87 na naigas natin. Equals, at yan na yung gas consumption ng motor ko. So ngayon mga boss, try mo na yan sa motor mo, baka naman pareho lang tayo. Ayun lang mga boss, thank you for watching and subscribe. Peace out.